Hello guys, and jolly jolly morning. So today is Tuesday of July two, twenty twenty-four. We're going to Pasay City High School, of course, for the enrollment of my panganay, guys. And back to school kami kasi kinabot kami ng cut-off yesterday. So, assessment niya kahapon and today, papasa na lang namin yung papers niya. Hi! Kuya! Ay, may binata na ako, guys. Nakakatuwa naman. Way back twenty twelve, nung siya ay aking ipinanganak and cesarean. Akala ko nga it's my, uh, last life nung pinanganak ko siya kasi nga nabinat ako. And God gave me a second chance or a second life after I give birth to my panganay, Carl. Kasi nga guys, nagkaroon ako ng, nagkaroon ng problema sa open wound ko <clears throat> nung pinanganak ko siya. So, maraming nangyari. So far, nakaka, nakakagulat na nakaka, alam niyo yun, miracle talaga yung nangyari na nabuhay pa ako. So, I would like to thank, of course, our dear God for giving me a second life. And now, uh, ini-enjoy ko pa yung buhay ko kasama ng mga kids ko. And now, nandito na tayo for our next year level of junior high student. <clears throat>
Di ba? Di ka pa nakapag-enroll?
Grade five pa lang daw siya.
Hindi, ayun yung, ayun yung nak si Raven.
Mabilisan mo na mag-walk. Gusto niya kasi maging police. So si mommy, si mama, supportive mom. Dahil gusto mong magpulis, ayan, dito lang si mama to support you.
Pag pulis daw nak, mabilis lumakad.
Ha?
Saan pupunta?
Dito. Ayun.
<clears throat> So dito siya nagtapos ng kanyang grade six at Timoteo Paez Elementary School, and now we're going to the next school, katabi lang din niya. Pasay City East High School. <clears throat> Alam niyo ba guys, nako, ang ma... kami noon, noon siguro, pumapasok ng walang baon, pumapasok ng kahit limang piso lang yung bitbit namin sa bulsa. Ngayon ako hindi na pwede. Now I realize, ako siguro kinaya ko yung ganon, pero yung mga kids ko, ayoko naman na, hindi sa ayokong danasin. Pinagsusumikapan ko na ma-provide yung needs nila kasi syempre, ang hirap kaya mag-aral ng gutom ka. Ang hirap mag-catch up ng mga bagay-bagay, ng learning kapag walang laman ng sikmura natin. So, eto ako, nagsisipag sa trabaho, sa pagre-reels. Sisipagan ko pa kay Boss M para makasahod na tayo. Kuya, bili tayo ng water.
Wag na. Wag na, diretso na tayo.
Mabili ka water, mamaya uhawin ka.
Hindi ako nauuhaw.
Bili nga tayo water.
Wag na. Ayoko.
Kahit yung maliit lang.
Ang bilis lang naman eh.
Kaya nga.
Tara na, wag na tayo bumili water.
Wait lang, ako na lang. Mineral tea na maliit.
Mamo. Inom ka ba? One.
Init.
Ah. Nay, kailangan pang senda. Meron kang sender. Naiihi ako. Nag-aagat ako na.
Nagwiwi ka.
Tara na.
Oh.
Mamaya na.
Iaalis na ako eh.
forty. Bibili ako. Ako. Mamo ko.
Morning po. Come here. Let's go. Welcome to Pasay City East High School. <laughs> Ayan, so dito ako nagtapos ng aking high school days. four one Rizal. I received the most valuable award. Most Civic Awardee twenty oh nine twenty ten. So nakuha ko yung Most Civic Awardee all over year level. And I would like to thank, of course, my advisor for that. And syempre sa lahat ng nagtiwala sa akin. Pinagsumikapan at sinipagan ko to receive that award. I got top eleven awardee. So nakuha ko yung librarian awardee. Ah, ano na lang siya, yung sa third floor, yung ipapasa na lang. Okay na yun, tapos pwede ko na siyang iwan, no?
Oh, yes.
Okay, thank you. Nana ka. Bye-bye. Ma'am Liel. Si Ma'am Liel. As, andun?
Nandun po.
Ah, nandun siya sa ano? Bye-bye. <laughs> So, nakakamiss. This is my high school life before. This is the librarian before. And this is the main building where I got a room at Sir Nepal. Sir Nepal. Sir Natividad. So, yung taas niyan is along court. It's the court. Up. So, meron sila sa taas and meron din dito sa baba. So, this is the stage before. So, dyan ako, ah, uh, dyan ko na-receive lahat ng awards ko. Then, nilit, nilipat na siya dito sa Parkour building, a new building. So, dyan ako nag-second year. Second year. Tapos, na-transfer yung room namin doon sa kabila. Uh, second year, Bayabas. So, there you go. Goodbye! Good morning, ma'am! So, this is it. So, nag, si Ma'am Liel nandun sa may ano. Bye, Pasay City East, and welcome my son to your, <laughs> to your school. Thank you for watching. Bye-bye, everyone.